Natuwa ang maraming mga followers at fans ni K C Concepcion dahil matapos din ang mahabang pananahimik nito sa social media ay marami siyang update ngayon at mga photos na ipinapakita sa kanyang Instagram. Ayon kay K C, na-enjoy niya ang napakagandang araw pati na rin ang napakagandang lugar ng Batangas. Narito ang kanyang sinabi, I believe our best days are yet to come. Here's to a grace-filled week. Sa puntong ito ay pinakita ni K C ang isang photo na kung saan ay nasa tubig siya. Doon ay binahagi din ni K C ang ilan sa mga favorite niyang food na kung saan ay i-enjoy niya habang nasa Batangas. Ayon kay Rufa, enjoy, pero ayon sa isang netizen, tinatanong niya kung nagdadalang tao ba si K C. Ayon sa isang blessings, correct me if I'm wrong, Christina, I hope you're pregnant. You are so beautiful and blooming. Ayon sa mga netizen, sana nga daw ay magkaanak na si K C. Ang isa naman ay nagsasabing mukhang may engagement ring na suot si K C. Comment ng netizen, O M G, it's a really ring, engagement ring. Pero ayon sa netizen, it's not on her middle ring finger, so I don't think it's an engagement ring. No, it's not po. I think that's her butterfly ring. I've seen her wearing that dati pa. That ring was given by her mom long time ago. Sa puntong ito ay maraming netizen na nagsasabing maganda ang relationship ni K C sa kanyang ina at natutuwa naman sila dahil updated din ang mga fans ngayon sa mga nangyayari sa buhay ni K C. Pero maraming fans na nagsasabing sana nga daw ay mag-asawa na rin si K C at mabigyan na ng apo ang kanyang ina. Umaasa naman ang ilang mga fans na sana nga daw ay nagdadalang tao si K C. Pero hanggang ngayon ay tahimik naman si K C tungkol sa kanyang love life. Ang mahalaga ay excited si K C sa kanyang mga business at ibang mga proyektong ginagawa. Pero ilang netizen ang pinipilit na mukhang engagement ring nga daw ang suot ni K C. Ang ilan naman ay nagsasabing baka daw kasal na si K C Concepcion. Well, sa puntong ito ay tahimik si K C at wala pa rin naman siyang inaamin na kung ano man kung siya ay engaged na or kasal. Well, ano po masasabi niyo sa story na ito?